Sa gitna ng Maynila, sa isang lugar na ngayon ay puno ng mga eskwelahan at gusali, nakatayo noon ang Old Bilibid Prison, isang lugar na tila nabubuhay pa rin sa alaala ng mga taong nakulong at namatay dito. Marami ang nagsasabing kahit matagal nang isinara, may mga gabi pa rin na tila buhay na buhay ang dating kulungan. Ayon sa mga dating bantay, tuwing sumasapit ang alas dos ng gabi, naririnig nila ang mga yabag na parang mula sa mabibigat na bakal na tsinelas, ang sapatos ng mga bilanggo noon. Isang dating guard, si Mang Erning, ang nagsalaysay na minsang nakaduty siya mag-isa noong nineteen eighty-four. Habang nag-iikot siya sa may lumang selda ng mga bilanggo na pinatawan ng kamatayan, bigla niyang narinig ang tila pag-iyak ng isang lalaki. Parang mula sa ilalim ng lupa, sabi niya. Nilapitan niya ang pinanggagalingan ng iyak, ngunit ang nadatnan niya ay isang lumang rehas na sarado at isang kandilang nakasindi sa gitna. Walang tao, pero ang kandila, bagaman walang hangin, ay patuloy na umiilaw na parang may bantay. Mula noon, bawat gabi na siya ang naka-duty, lagi niyang naririnig ang parehong iyak, minsan mahina, minsan parang lumalapit. Hanggang sa isang gabi, naglakas loob siyang magdasal at sinabing, "Kung may kaluluwa ka pa rito, naway matahimik ka na." Kinabukasan, nang dumating siya para sa morning shift, napansin niyang wala na ang kandila. Ngunit sa sahig kung saan ito nakalagay, may natuyong patak ng dugo. Ayon sa matatandang bantay noong panahon ng Hapon, maraming bilanggo ang pinahirapan at pinatay sa selda ring iyon. Simula noon, tinawag ng mga tauhan ng Bilibid ang selda na Selda ni Andres, dahil sa paniniwalang ang iyak ay mula sa isang bilanggo na pinaghinalaan noong panahon ng Hapon na espiya, ngunit inosente pala. At mula sa gabing iyon, wala nang gustong magbantay mag-isa sa lumang pasilyo, kahit mga bagong bantay kapag dadaan doon ay laging nag-aantanda. Pagkalipas ng ilang linggo, pilit pa ring tinatanggal ni Mang Erning sa isip niya ang nangyari. Ngunit sa tuwing napapadaan siya sa lumang pasilyo ng Old Bilibid, ramdam niya ang malamig na hangin na parang dumadampi sa batok niya. Hindi ito basta lamig ng aircon, kundi lamig na may kasamang takot. Isang gabi, habang naka-duty siya kasama ang bagong bantay na si Romy, napagpasyahan nilang maglibot sa selda ni Andres. "Para matapos na ang kababalaghan na yan," sabi ni Romy, habang pinipilit niyang magpatawa kahit bakas ang kaba sa boses niya. Habang naglalakad sila, napansin nila ang mahinang pag-uga ng rehas, kahit walang hangin. "Baka daga lang," sabi ni Romy. Pero biglang narinig nila ang kaluskos ng mga posas na kumalansing. Kling, kling, kling. Parang may hinahatak.
Nang ilawan ni Mang Erning gamit ang flashlight, tumambad sa kanila ang isang lalaking nakaputing suot bilanggo. Nakatalikod ito, nakayuko, at tila may hawak na rosaryo. "Hoy, sino ka?" sigaw ni Romy. Ngunit hindi ito kumibo. Lumapit ng dahan-dahan si Mang Erning. "Kung sino ka man, umalis ka na rito, matahimik ka na," sabi niya. Dahan-dahang humarap ang lalaki at doon nila nakita na wala itong mata at ang mukha ay parang sinunog. Parehong napatakbo ang dalawang bantay, ngunit pagdating nila sa guard station, walang ibang nakakita sa lalaki. Nang balikan nila ang selda kinabukasan, wala ring bakas ng kahit sinong tao. Pero sa pader ng selda, may nakasulat gamit ang tila dugo. "Hindi ako umalis, hindi ako nilitis, hindi ako nakalimot." Ayon sa mga tala, noong dekada forty, may isang bilanggo roon na sinunog ng mga Hapones dahil tumangging ipagtaksil ang mga kasamahan niya. Hindi na natagpuan ang kanyang bangkay at hanggang ngayon, naniniwala ang mga lumang bantay na ang lalaking iyon sa puti ay siya pa rin, nagbabantay sa lugar kung saan siya pinatay. Simula noon, ipinagbawal na ng administrasyon na magbantay mag-isa sa lumang pasilyo. Kahit mga bagong recruit sinasabihan, kapag may nakita kang lalaking nakaputi, huwag mong titigan, magdasal ka na lang. Taong nineteen ninety-eight, nakalaya si Thomas Tommy Vergara, isang dating bilanggo na nagsilbi ng siyamting taon dahil sa kasong pagnanakaw. Ngunit pagkatapos lamang ng dalawang linggo mula nang makalaya siya, bumalik siya sa Old Bilibid Prison, hindi bilang preso, kundi bilang bisita. Ayon sa mga nakasaksi, dumating si Tommy tanghaling tapat, pawisan at nanginginig. Sabi niya sa mga gwardiya, "May tumatawag sa akin dito, hindi ako mapalagay." Nang tanungin kung sino ang tumatawag, tanging sagot niya, yung lalaking nakaputi. Nagulat si Mang Erning dahil siya mismo ang nakakita sa nilalang na iyon ilang buwan na ang nakalipas. Pinilit niyang huwag maniwala, ngunit habang pinagmamasdan si Tommy, bakas ang labis na takot sa mga mata nito, hindi takot sa tao, kundi takot sa isang bagay na hindi kayang ipaliwanag. Ayon sa kwento ni Tommy, mula nang makalaya siya, gabi-gabi raw siyang binabangungot. Lagi niyang nakikita sa panaginip ang selda kung saan siya nakulong dati. At sa dulo ng pasilyo, may lalaking nakaputi, nakatayo, at paulit-ulit na sinasabi, "Bumalik ka, hindi pa tapos." Kinumbinsi ni Mang Erning ang warden na payagan siyang pumasok muli sa lumang selda para mapatunayan kung totoo nga ang sinasabi ni Tommy. Alas tres ng hapon, pumasok sila sa loob, si Mang Erning, si Tommy at dalawang bantay. Tahimik ang paligid. Ang tanging maririnig ay ang tunog ng lumang electric fan sa dulo ng pasilyo.
Paglapit nila sa selda, biglang bumigat ang hangin. Ang lamig ay parang tumusok sa kanilang mga buto. Si Tommy, huminto sa tapat ng pader kung saan dati nakasulat ang "Hindi ako umalis." Doon dahan-dahan niyang inilapat ang kamay niya sa pader at bigla siyang napasigaw. "Nandito siya," sabay turo sa likod ni Mang Erning. Nang lumingon sila, nakita nilang may anino ng lalaking nakaputi, pero wala itong mukha. Habang nakatayo ito, tila naglalakad papasok sa katawan ni Tommy. Pagmulat ni Tommy, nag-iba ang boses niya. Mababa, parang may ibang espiritong nagsasalita. "Hindi ako pinakinggan noon. Ngayon ako ang makikinig," sabi nito. Nang matapos ang insidente, nawalan ng malay si Tommy. Dinala siya sa infirmary, pero pagdating doon, patay na siya. Ang mga bantay ay nanahimik at hanggang ngayon, nasa record pa rin ang insidenteng iyon bilang sudden cardiac arrest. Ngunit sa mga nakakaalam ng totoo, alam nilang hindi puso ang tumigil kay Tommy, kundi kaluluwa. Matapos ang misteryosong pagkamatay ni Tommy Vergara, naging tahimik muli ang lumang bahagi ng Old Bilibid. Ngunit ilang buwan lang ang lumipas, may bagong gwardyang itinalaga roon. Si Ramon Mon Alcaraz, twenty-nine anyos, dating sundalo na sanay sa disiplina at tapang. "Hindi siya naniniwala sa multo," sabi niya. "Kung totoo yan, dapat may nakita na akong lumilipad na kumot." Ngunit sa loob lang ng tatlong gabi, nagbago ang lahat. Noong unang gabi ng duty niya, habang nag-iikot sa pasilyo ng mga abandonadong selda, napansin niya ang isang kakaibang tunog, tila may mahinang boses ng lalaki na bumubulong ng dasal, Latin ang wika. Ang mga salitang mea culpa, mea culpa ay paulit-ulit. Lumapit si Mon sa pinanggagalingan ng tunog, Selda nine, na kilalang dating kulungan ni Andres Magno, isang paring nahatulan ng parricide noong dekada sixty. Patay na raw ito sa loob ng kulungan, at sabi ng mga matatandang gwardya, hanggang ngayon ay nagdarasal pa rin ang kaluluwa nito para mapatawad. Sumilip si Mon sa selda gamit ang flashlight. Wala siyang nakita. Pero ramdam niya ang bigat ng paligid at habang papalapit siya sa rehas, biglang nagbukas ang pinto, mag-isa. Napatigil siya. "Walang hangin dito," sabi niya sa sarili. Pero bago pa siya makapagsalita, narinig niyang muli ang dasal, ngayon ay mas malinaw. "Ama namin, patawarin mo ako. Hindi ko ginusto." Nang ilawan ni Mon ang loob ng selda, tumigil ang dasal. Ngunit sa loob ng isang iglap, may itim na anino na dumaan sa harap ng flashlight. Mabilis, parang usok. Nahulog niya ang ilaw sa kaba at nang pulutin niya, sa pader ay may bagong sulat. "Huwag mo akong istorbohin." Kinabukasan, sinabi ni Mon sa kapwa niya gwardiya ang nangyari. Pero imbes na maniwala, sinabihan siyang baka pagod lang siya. Kaya kinagabihan, nagpasya siyang magdala ng recorder. Gusto niyang patunayan na may kakaibang nangyayari. Sa gabing iyon, alas dose, muli niyang nilapitan ang Selda nine. Tahimik, wala siyang narinig.
Pero nang pinatugtog niya ang recorder sa loob ng opisina pagkaraan ng duty, nanginig ang katawan niya sa narinig, boses ng lalaking umiiyak at may humahabol na tunog ng mga kadena. Nasa dulo ng recording may boses na mahina pero malinaw, "Hindi ako makaalis hanggang may nagbabantay." Mula noon, si Mon ay hindi na muling pumunta sa lumang pasilyo. Pero minsan, kapag tanghali at tahimik ang piitan, may mga gwardiya pa ring nakakarinig ng mahihinang dasal sa Latin mula sa loob ng Selda nine, kahit matagal nang nakasemento ang pinto. Pagkalipas ng ilang linggo, bumalik si Mon Alcaraz sa duty. Pilit niyang iniiwasan ang lumang pasilyo kung saan naroon ang Selda nine, ngunit isang araw tinawag siya ng hepe nila. "Mon," sabi nito, "may ipapakuha ako sa iyo sa lumang storage room, mga lumang dokumento daw ng mga pari na nakulong dito noon." Walang nagawa si Mon kundi sumunod. Pagpasok niya sa storage room, naamoy agad niya ang pinaghalong alikabok, lumang papel, at kaunting amoy ng amag. Habang binubuksan niya ang mga kahon, napansin niyang may isa ron na kahon na may pangalan, Father Andres Magno. Hindi niya mapigilang kabahan, pero pinilit niyang buksan. Sa loob, may mga lumang rosaryo, antigong krus at isang kwaderno na kulay itim, halatang pinaglumaan na ng panahon. Nang buksan niya ito, nakasulat sa unang pahina: "Ang Diyos lamang ang nakakaalam ng katotohanan. Ako ay paring nagkasala, ngunit hindi sa paraan na iniisip nila." Habang binabasa niya, napansin niyang bawat pahina ay may mga dasal, hindi pangkaraniwang panalangin. Ito'y parang paghingi ng tawad mula sa mga kaluluwang nasawi sa loob ng kulungan. May nakasulat pa sa isa sa mga pahina, may mga nakakulong dito, hindi sa bakal, kundi sa galit. Hindi sila umaalis kahit patay na. Tumindig ang balahibo ni Mon. Napagtanto niyang ang mga dasal na naririnig niya gabi-gabi ay maaring mula sa mismong kaluluwa ni Father Andres. Patuloy pa ring nagdadasal hanggang ngayon. Biglang lumamig ang paligid. Ang ilaw sa kisame ay nag-fluctuate. Tumingin si Mon sa paligid at sa salamin ng lumang kabinet, nakita niya ang refleksyon ng isang lalaking nakasutana, nakaluhod at nagdadasal. Hindi siya makagalaw, ngunit nang lumingon siya, wala naman doon. Nang ibinalik niya ang tingin sa kwaderno, may bagong sulat sa pinakalikod na pahina. Hindi niya alam kung paano ito lumitaw, pero malinaw na malinaw. "Salamat sa pagdinig, ipagdasal mo kami." Mula noon tuwing gabi bago matapos ang duty, nagdadasal si Mon sa may lumang pasilyo. At kapansin-pansin, wala nang naririnig na dasal, wala nang aninong gumagalaw. Tila nagkaroon ng katahimikan sa lumang bilibid, kahit pansamantala lang.
Ngunit isang gabi habang palabas na siya ng duty, may batang preso raw ang sumigaw mula sa kabilang gusali. "Sir! May pari na nakatayo sa hallway! Hindi ko siya kilala!" Nang balikan ni Mon ang hallway, walang tao. Ngunit sa sahig may nahulog na rosaryo, at sa rosaryo nakaukit ang pangalan A M. Andres Magno. Pagkalipas ng ilang araw, kumalat sa mga gwardiya ang kwento ni Mon tungkol kay Fr. Andres Magno. Marami ang nagdududa, ngunit may ilan ding umamin na nakaranas din ng kakaiba sa lumang gusali, lalo na sa Selda three, isa sa mga pinakamatandang bahagi ng lumang piitan. Ayon sa mga nakatatandang bantay, ang Selda three daw ay dating pinaglalagyan ng mga religious detainees noong panahon ng Hapon. Mga paring tumulong sa mga gerilya, mga madre na tumangging sumuko, at ilan pang inakusahan ng pagtatago ng mga kalaban ng pamahalaan. Marami sa kanila ang pinahirapan, pinatay, at hindi na nailabas ang kanilang mga labi. Isang gabi, nagpatrolya si Mon kasama si Officer Kaloy, isang veteranong gwardiya na mahigit tatlumpung taon nang nasa serbisyo. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng kuliglig at kalansing ng mga bakal na pinto ang maririnig. Ngunit habang papalapit sila sa lumang pasilyo ng Selda three, may malamig na hangin na dumampi sa kanila. Malamig na parang yelo, biglang huminto si Kaloy. "Mon, naririnig mo ba yon?" Tanong niya, nanginginig ang boses. Mula sa loob ng selda, maririnig ang mahihinang pag-awit ng Latin hymns, parang misa. Nagkatinginan silang dalawa. "Wala namang misa ngayon, di ba?" Tanong ni Mon. "Wala, at wala ring nakatira diyan," sagot ni Kaloy. Lumapit sila sa rehas. Sa loob, may mga aninong tila nakaluhod, nagdadasal. Isa, dalawa, tatlo, lahat nakasutana. Ngunit ang pinakakilabot, wala silang mukha. Nang sindihan ni Kaloy ang flashlight, biglang tumigil ang awit. Tahimik. Ngunit sa ilalim ng sahig, may mga markang tila mga ukit ng krus, at sa gitna ng mga iyon, nakabaon ang lumang rosaryo ni Father Andres. Napaatras si Mon. "Hindi pwedeng totoo to," bulong niya. Ngunit bago pa siya makaalis, narinig nila ang isang tinig mula sa loob ng selda. "Hindi pa kami tapos magdasal. Huwag ninyo kaming gambalain." Tumakbo silang dalawa palabas, halos mabitawan ni Kaloy ang kanyang baril. Nang huminto sila sa labas, kapwa sila hingal at pawis na pawis. Kinabukasan, pinasara muna ng pamunuan ang buong pasilyo para sa maintenance. Ngunit bago iyon maisara, may isa pang gwardiyang pumasok upang maglinis. Paglabas niya, namumutla siya at umiiyak. "Sir," sabi niya, "habang nagwawalis ako, may humawak sa balikat ko. Nang lingunin ko, isang pari, nakangiti, tapos naglaho."
Mula noon, walang gwardiya ang gustong mag-duty sa Selda three pagpatak ng alas dose. Dahil sabi nga ng mga matatanda sa Bilibid, ang mga kaluluwang pari hindi umalis dahil may misa pa silang dapat tapusin. Matapos ang insidente sa Selda three, halos hindi makatulog si Mon. Kahit anong gawin niya, paulit-ulit sa isip niya ang tinig ng lalaking pari. Hindi pa kami tapos magdasal. Kinabukasan, tinawag siya ni Warden Salvador, isang matandang opisyal na tahimik ngunit kilalang may alam sa kasaysayan ng lumang piitan. Mon, sabi nito habang nakatingin sa lumang mapa ng Bilibid, alam mo bang may underground chapel dito noon? Sa ilalim mismo ng lumang altar ng kapilya? Napakunot noo si Mon. Sir, wala naman akong nakikitang daan pababa. Hindi mo makikita sa ngayon, sagot ng warden. Tinabunan na yan noong nineteen forty-seven. Pero base sa mga tala, doon daw huling nagmisa si Father Andres Magno bago siya nawala. Flashback, nineteen forty-five. Ayon sa lumang logbook ng piitan, nagsagawa si Father Andres ng isang huling misa para sa mga bilanggong mamamatay sa firing squad. Ngunit bago matapos, pumasok ang mga sundalong Hapon, sinira ang altar, at kinulong ang pari kasama ang mga preso. Ang iba'y pinatay pero si Father Andres hindi na muling nakita. Bumalik sa kasalukuyan si Mon. Kasama si Officer Kaloy at dalawang maintenance staff, sinubukan nilang hanapin ang lugar na tinutukoy ng warden. Matapos ang halos dalawang oras ng paghuhukay, nakakita sila ng bakal na trapdoor na may ukit ng krus at lumang Latin inscription. Requiem aeternam dona eis, Domine. Eternal rest grant unto them, O Lord. Binuksan nila iyon at isang malamig na hangin ang bumungad. Sa loob isang makitid na hagdan pababa, may mga kalansay, mga lumang silya, at sa dulo, isang altar na gawa sa bato. Sa ibabaw ng altar, may nakapatong na itlog ng kandila na kahit kailan ay hindi nauupos. At sa tabi nito, may isang libro ng dasal na nakasulat sa dugo. Magsasakripisyo ako para sa mga kaluluwang nawala sa dilim. Father Andres Magno habang binabasa ni Mon, biglang bumigat ang hangin. Ang mga ilaw ng flashlight nila ay nagkislapan. At sa likod ng altar, isang itim na anino ng pari ang dahan-dahang lumitaw, nakatingin sa kanila. Bakit ninyo ako ginising? Hindi pa tapos ang misa. Nagulat si Mon, ibinagsak ang libro at sabay-sabay silang umakyat. Ngunit nang huminto siya sa taas ng hagdan, lumingon siya. Nakita niyang may mga bilanggong walang ulo na nakaluhod, nagdadasal. Kinabukasan, ipinasemento ng pamunuan ang daanan pababa. Ngunit gabi-gabi, tuwing alas dose, maririnig pa rin sa ilalim ng lumang kapilya ang mahihinang dasal sa Latin. Sabi ng mga guwardiya, kapag tumahimik iyon, may mamamatay sa kulungan. Matapos ang insidente sa ilalim ng altar, ipinag-utos ni Warden Salvador na ipasimento muli ang daan.
Ngunit mula noon, napansin ng mga gwardiya na nagbago siya. Naging tahimik, laging may dalang rosaryo at madalas nakatulala sa lumang kapilya kahit hating gabi. "Sir, baka gusto niyo muna magpahinga," alok ni Mon isang gabi. Ngunit sagot ng matanda, "Mon, may tinig akong naririnig gabi-gabi. Sinasabi niyang ibabalik mo ang liwanag sa ilalim. Hindi ako mapalagay hanggat hindi ko nalalaman ang totoo." Kinabukasan, tahimik na pumasok si Warden Salvador sa lumang kapilya dala ang dalawang trabahador. Tinanggal nila ang semento sa sahig at muling lumitaw ang bakal na trapdoor. Pagkabukas nila, tumambad ang malamig na simoy ng hangin. Parang humihinga ang lupa. Nang bumaba sila, wala na ang libro, wala na rin ang mga kalansay. Ngunit sa altar, may bagong ukit na pangalan, Salvador M. twenty twenty-five. Nanlamig ang warden. "Sino ang gumawa nito?" Tanong niya, nanginginig. "Sir, parang bagong ukit lang yan kagabi," sagot ng trabahador habang umaatras. Bigla nagsindi mag-isa ang kandilang itinapon na dati. At mula sa dilim, sumulpot ang anino ng pari, si Father Andres Magno. "Hindi mo dapat ginising muli ang mga kaluluwa. Hindi mo alam ang bigat ng sumpa ng lugar na ito." Nagsimulang magdasal si Warden Salvador, ngunit habang binibigkas niya ang Ama Namin, ang paligid ay parang lumabo. Ang mga pader ay naging parang selda na puno ng mga kaluluwang umiiyak. Isa sa mga ito ay lumapit at nagwikang, "Kami ang mga preso na ginamit sa pagtatayo ng altar. Dito kami ibinaon ng buhay." Sumigaw si Salvador, "Patawad, hindi ko alam." Ngunit huli na, hinila siya ng mga anino papunta sa altar. Sumigaw pa si Mon mula sa itaas, "Sir, hawak kamay ko, aakyat ka." Ngunit nang makalapit siya, wala na ang warden. Tanging rosaryo na lang ang naiwan, nakasabit sa gilid ng trapdoor. Mula noon, sarado na ang lumang kapilya. Ngunit ayon sa mga bagong gwardiya, tuwing Pebrero thirteen, sa eksaktong oras na nawala si Warden Salvador, maririnig ang boses ng matandang lalaki na nagdarasal sa ilalim ng lupa. "Ama namin, patawarin mo ako." At kasunod niyon, isang tinig ng pari ang sasagot, "Tapos na ang iyong misa, anak." Matapos ang pagkawala ni Warden Salvador, naging palaisipan ang buong bilibid. Walang bakas ng katawan, walang nakakita kung saan siya dinala, tanging rosaryo lang ang naiwan. Ngunit si Mon, ang pinakamatagal na gwardya, ay hindi tinantanan ang paghahanap ng sagot. Isang gabi, habang nagbabantay sa records room, may malakas na hampas ng hangin na nagbukas sa mga lumang cabinet. Doon niya nakita ang isang makapal na ledger, natatakpan ng alikabok at may nakaukit na letrang A M, ang parehong inisyal ni Father Andres Magno. Binuklat niya ito at sa bawat pahina ay nakasulat ang mga pangalan ng mga bilanggong nawawala noong nineteen forty-three. Sa tabi ng bawat pangalan ay nakasulat ang isang katagang, Nilinisan sa ilalim ng simbahan. Nanlamig si Mon. Nilinisan? Ano ibig sabihin nun? Habang binabasa pa niya, bigla niyang naamoy ang usok ng kandila, kahit walang sindi sa paligid. At mula sa tuktok ng cabinet, nahulog ang lumang larawan ng kapilya. At sa likod nito, nakasulat sa tinta, ang mga kaluluwa ay nananatili hanggat di natatanggap ang hustisya. Kinabukasan, nagdesisyon siyang pumunta sa Laoag Cathedral, kung saan dating naglingkod si Father Andres bago pa man dalhin sa Bilibid. Nakipag-usap siya sa matandang madre roon na tila matagal nang may alam. Sabi ng madre, "Ang pari na yan, anak, ay hindi karaniwang pari. Isa siyang tagapamagitan ng mga kaluluwang di matahimik. Pero sa Bilibid, siya mismo ang naging dahilan ng sumpa." Ikinuwento ng madre na noong panahon ng Hapon, ginamit ang lumang kapilya ng Bilibid bilang lihim na lugar ng parusa. Ang mga bilanggong tumatanggi sa utos ay ibinaba sa ilalim ng altar. At mismong si Father Andres ang nagbendisyon sa kanila bago sila ilibing ng buhay. Kaya't hanggang ngayon, wika ng madre, ang bawat dasal sa Bilibid ay may kasamang boses ng mga humihingi ng awa. Bumalik si Mon sa kulungan, dala ang bagong kaalaman. Ngunit pagpasok niya sa lumang kapilya, tumambad sa kanya ang bukas na trapdoor na matagal nang isinemento. At sa sahig, nakasulat gamit ang dugo. "Salamat, Mon, natagpuan mo na ang katotohanan. S." Mula noon, tumigil na ang mga kakaibang ingay at pagpapakita sa Bilibid. Ngunit tuwing gabi, sa malayo, makikita pa rin ang maliit na liwanag ng kandila sa may altar, parang may taong nagbabantay o nagdarasal. Pagkalipas ng ilang araw, ibinalita na isasara na ang Old Bilibid Prison. Ang mga natitirang preso ay lilipat na sa New Bilibid sa Muntinlupa at ang lumang gusali ay tuluyan ng iiwan matapos mahigit isang siglo ng katahimikan, dasal, at sigaw ng mga kaluluwang di matahimik. Ngunit bago tuluyang isara ang mga gate, hiniling ni Mon ang veteranong guwardiya na magsagawa ng isang huling misa sa loob ng kapilya. Kasama niya ang bagong pari mula sa simbahan ng San Sebastian, isang lalaking tahimik ngunit may kakaibang kabigatan sa mga mata. Habang sinisimulan ang misa, tahimik ang lahat, ngunit sa bawat dasal ng pari, tila lumalakas ang hangin at maririnig ang mga boses na pabulong na nagsasabing, "Salamat, salamat." Napatingin si Mon sa pari. At doon niya napansin, ang itsura nito ay kapareho ng nasa lumang larawan ni Father Andres Magno. Nanigas si Mon. "Hindi, imposible," bulong niya. Ngunit ngumiti lang ang pari at nagsabing, "Mon, tapos na ang paghihintay nila. Salamat sa iyo."
Pagkatapos ng misa, naglaho ang pari sa harap ng altar, kasabay ng pagpatay ng lahat ng ilaw sa loob ng kapilya. Tanging liwanag ng kandila na naiwan ni Mon ang nagbigay ilaw sa paligid. At doon, sa ilalim ng altar, nakita niya ang maliit na krus na gawa sa bakal, may nakaukit na pangalan. Father Andres Magno, eighteen ninety-nine nineteen forty-five. Paglabas ni Mon ng kapilya, tumingin siya sa paligid ng lumang bilibid. Tahimik na. Wala na ang mga multo ng nakaraan, wala na ring naglalakad sa dilim. Tila nakamit na ng lugar ang kapayapaan na matagal nitong hinintay. Nang isara ang gate, isang malamig na simoy ng hangin ang dumaan. At sa sandaling iyon, narinig ni Mon ang isang bulong na parang dasal. Huwag matakot sa dilim, sapagkat minsan, doon nagtatago ang liwanag. Salamat sa panunood ng Ghosttery True Story Series, ang Kababalaghan sa Old Bilibid Prison. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, i-share, at i-hit ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong kababalaghan.